Ayan, naipamili na po natin ang gamit si Kuya Bikoy. Ayan, Kuya Bikoy, kaway-kaway. Pasalamat. Ayun. Pinagtatanong po natin si Lola Meli, pero ang nakita po natin, si Tatay. Ano po yung pangalan? Kayo po, ano yung pangalan niyo?
Bensi, Bensi sa Hindi, diretso pa rin.
Dito ba?
Bensin?
Sa kanto. Hindi ko kilala mo.
Ayan, nanlilimos po siya sa ilalim ng hagdan, ay sa bungad ng hagdan po sa BD Bar. Pero taga Baluarte daw po, kaya sinama na po natin at uuwi na raw siya. Kaninang umaga po siya nanlilimos.
Oh, sige.
At kumita na siya ng pambiling ulam. Kaya po, ihahatid na po natin dahil si Kuya Bikoy po taga Baluarte rin. Ayan. At mamaya po natin tingnan natin kung umiiyak ng konti.
Liliko lang kayo ng konti. Dito
Dito nanlilimos si Lola Meli. Dito po.
Konti pa, konti pa.
Ayan yung Ate Emma.
Kabila,
Hindi po natin ata mahanap si Lola Meli. Kaliwa po ba kanan?
Kaliwa.
Kanan, kanan.
Kanan. O, diyan lang, diyan lang sa sulok. Para, para. O, para.
Ako na ako bababa.
Ano, sino ang bababa? Saan ho ba doon?
Ako na ako bababa.
Ah, dito lang. Ayun na. Ah, nakapambili na ng gulay. Nay, pwedeng magtanong, yung matandang babae na nakasaklay na nanlilimos ho dito, yung taga Garcia, nakatira sa lumang simbahan. Pero dito pa rin siya kasi pumunta po kami sa lumang simbahan. Ala na po doon eh. Doon sa Garcia. Yun yung halos 2 taon namin binablog yun. Hanggang sa may umampon, bumalik uli rito. Na ngayon, balita ko po, wala, pinuntahan namin sa lumang simbahan, wala na. Dito raw po sa palengke, meron daw kumuha taga palengke. Meli pangalan ho nun, puti na yung buhok, mataba, tapos nakasaklay. Sa loob ng palengke. Pagka nga po nakita nyo nanlilimos dito, pasuyo naman po, dito kami magtatanong uli kung saan siya nakatira kasi pinapahanap po ng nung nakapanood sa kanya dati, na OFW, pinapahanap po sa amin para matulungan. Kung sino man po yung kumupkup sa kanya, papasalamatan tsaka makapag-abot din po kami ng tulong. Basta po pag nadaan po dito, patanong nyo po kung saan siya nakatira dito sa palengke. Eh kasi po, isa rin akong PWD, hindi ako makakapag-ikot-ikot. Eto naman po, nakita namin si tatay naman sa paanan ng hagdanan ng lilimos. Eh, uuwi na raw po, ihahatid namin para malaman namin yung bahay niya. Ayun, salamat po ah. Salamat po. Ayan, bibiyahe naman po tayo, ihahatid natin si...
Ihahatid ako namin.
Ah, tatay, ano yung pangalan? Ay, lolo, ano ha?
Bensi.
Resty.
Bensi.
Ah, Bensi.
Bensi.
Bense.
Bensi.
Beche?
B-N-A. B-A-G. G. G.
Bensi.
Bensi.
Ben.
Ben.
Bensi? Ben?
Bensi.
Ayun na lang po. Basta si Lolo.
Pangalan, Bensi.
Dati po siya magsasaka, ngayon nanlilimos po. Nadaanan po natin doon sa hagdanan. Nilapitan po ni Kuya Au at ni Tatay Fernando at ni Kuya Bigoy. At tinanong po natin kung taga saan siya, eh, pauwi na raw po. At ayan, diba? Ihahatid na rin po namin ni Tatay Fernando para po okay na ang lahat. Para siguro
Nakalado kami sa kalsada sa puro.
At malaman po natin yung bahay at kung dun po sa ating mga ninong at ninang para kahit paano madalaw po natin. Isa na po ito sa artista natin. Okay po, Tay. Pwede kayong manawagan. Hindi, magsalita lang po kayo. Maraming manonood sa inyo.
Wala mang manawagan. Dapat, ano ba, manawagan?
Manawagan po na kung anong tulong yung pwedeng itulong sa inyo dahil para hindi na kayo nanlilimos. Ilang taon na kayo? 90 plus.
90.
Magwa 100 na pala, hindi malapit na kayo makakuha ng 100,000. Eh, pautangan nyo kami pagka nakakuha kayo ng 100,000. Ano, tandaan niyo yung mukha namin tatlo, ha? Kaibigan kami. Hindi naman kami manunuba. Magbabayad kami ng utang. Ano? At nakakuha niyo yung 100,000 niyo. Ano, ayun, pupuntahan po natin yung bahay po nila para malaman natin kung saan sila nakatira.
Sakay sa bahay. Oh, yung bahay ko.
Update po namin kayo maya-maya, siguro mga isang oras na biyahe ito.
Nakalaro din naman.
Ayan, Ninang Ate Emma, papunta naman po kami ngayon ni Tatay Fernando sa lumang simbahan. Kanina, inagahan po namin yung labas kanina para tuwing umaga kasi namamalimos si Lola Meli doon. At baka sakaling makita namin sa kalsada. Pero ala doon eh. At hindi rin daw po napapansin ng mga tao doon. Kaya yung pagmamahal para kay Lola Meli, isinare po natin kay Ate Jessica. Magtitinda raw po sila ng Penoy Balot. Ayun, punta po kami ngayon. At sisilipin natin yung lumang simbahan kung andun pa ba, kung ano na ang ano. Pinawisan po ako doon sa pares. Ang anghang. <laughs> Dadami sa kutsara sili nilagay ko. Naku, dalawang kutsara, hindi maanghang. Saka sa kutsara paminta. Ayan, nandito po kami sa patubig. Ayan yung kapatid. Magilid po ng patubig. At sisilipin po natin si Lola Meli. Sana bumalik siya sa lumang simbahan. Kasi balita namin wala na daw po. I-update lang po muna natin at sana okay pa siya kung nasaan man. Isa siya sa naging mukha ng kwento ng ating biyahe pagmamahal. Update po namin kayo pag malapit na sa simbahan. Ayan, nandito po kami sa lumang simbahan. Tapat niyo po sa gate. Malinis na siya. Ala na nga si Lola Meli.
Ayan, ayun po yung lumang simbahan na dyan natin dinadalaw si Lola Meli. Sa kanya natin pagtatanong. Iyan ho yung tagulan tag-araw, ganyan yung tubig. Dati doon ho siya sa likod na yun nakatira. Si Lola Meli na talaga hong amoy ano na cemetery. Pero malinis naman. Tapos nung bumalik uli rito, dyan na lang nakahiga si Lola Meli, yung papag namin dinala. Diyan sa mismong pagbaba na yan. Ayan, Ninang Ate Emma, pagtatanong-tanong po namin, na abante kami din eh kung kumakadaan kami rin sa gawi pa doon. Alangan na po rito si Lola Meli. Ayan, ala na po sa lumang simbahan si Lola Meli, Ninang Ate Emma, ayun yung lumang simbahan. Eh. Pagtatanong po natin. Ayan. Malinis po siya, kaya lang baha ng tubig. Ala na po si Lola Meli eh. Pagtatanong po natin dito sa abante po tayo sa gawi doon. Ayan, magtatanong po tayo. Ganda po ng kalsada ngayon dito. Ayun po doon yung mga anak ni Lola Meli, Ninang Ate Emma. Ayun, nagtatanong tayo kay... Magandang tanghali po, nalabas kami. Nag-ikot ho kami sa palengke, hindi namin nakita si Lola Meli. Asan kaya yun? Ano kaya ang balita ho doon?
Hindi na nga nagpapakita.
Kaya nga ho, ano kaya ang... Magtatanong po tayo kay Mami Connie po at nalibot tayo rito.
Ala, hindi na nagpapakita, hindi na gumagabi dito mula nung umalis siya.
Kahit ho yung mga anak niya, wala na hong balita.
Ala na rin mga balita. Kahit yung mga taga rito, ala na rin balita.
Eh siya po, araw-araw namamalengke tuwing umaga, hindi niya na ho na ano. Ang sabi ko yung nakasaklay ho na ano, si Tatay Fernando, baka kako bakita.
Malaki katawan nun na may saklay.
Dalawa yung saklay niya, ika-ika.
Hindi ko na rin nakikita ron eh.
Ah, pag namamalengke din ho kayo, hindi na rin.
Hindi na rin. Dati nakikita, nung nandito pa siya, nakikita ko siya. Nung umalis na siya rito, hindi ko na siya nakikita.
Kaya sino kaya ho ang may kumupkup kaya o
Sabi, may nagsabi na may kumuha daw na taga-palengke.
taga pa, yun na, tas buhat nun. Hindi na rin
Ano, wala na kami naging balita nung mula nung umalis na diyan. Ala na siya, hindi na siya bumabalik diyan.
ho iniisip-isip ng mga anak.
Ay, ala sila ko doon.
<laughs> Kamusta naman ho yung mga anak?
Eh, okay na may mga anak.
Eh si Lola Celi ho, kumusta? Tsaka si Ate, ano pa nga?
Christy.
Ate Christy, alala.
Eh, okay naman siya. Taga saan?
Anong lugar ho yung release na pupuntahan natin na yun? Si Kuya Bikoy?
Ah, dito. Ah, Baluarte, taga ron.
Baluarte ho. Tapos dito naman sa bukid naman ho, si Isabela, ay Isabela nga ba tawag doon sa lugar na yun?
Gawin Santa Cruz?
Santa Cruz ho.
Oh, ay, Isabela.
Eh, paano po?
Oh, sige.
Eh, biyahe na ho po kami. Ala naman pala. Nag-ikot din.
Ala, hindi na nagpapakita eh.
Oh, nag-ikot din ho kami sa <clears throat> palengke, hindi ho namin nakita eh.
Palengke, hindi ko na rin nakikita sa palengke. Dati nakikita ko, nung dito pa siya nakatira sa simbahan. Nung wala nang umalis siya rito, hindi ko na siya nakikita.
Lan, ginabi ho kami nung uwi ng birthday ni Lola Cely. Naikwento ko nga sa kanila yun eh.
Oo nga, eh, hinihintay ko pa naman kayo nun eh.
Pupunta ho sana kami eh. Kaya lang, di mo ho ata makakadaan dito no, nung birthday ni Lola Cely.
O tayo, pagka ano, makikita niyo yung mga tinutulungan namin dyan.
Ay.
Search niyo.
Oh, eh, nakasubscribe na ho siya eh.
Ano yung ganito? Ay, oo.
O, paano po, Nanay, Mami
<laughs>
Bigay niyo na lang sa gusto niyo.
Connie, pasensya na sa abala.
Hindi, okay. Ala naman akong ginagawa eh.
Meron ho kasing nagpapa-update na ninang, gusto siyang matulungan.
<laughs>
Eh, tapos napahinga ho kasi kami sa pagcha-charity kasi basher yung nakita namin, hindi mga kaibigan.
Ay, ala na. Oo.
Kaaway ang nakita namin. Kaya ngayon, matagal ho kami hindi napag-charity, kaya babangon ho ulit.
Oo. <laughs> Napahinga.
Sana makadaan ulit kami dito.
Oh, sige.
O, paano po? Salamat po.
Oh, sige.
Pasensya na sa abala.
Hindi, okay lang. Sige, ingat.
Sige po. O, sige. Kamusta nyo na lang po ako sa mga anak. Ayan, biyahe ulit kami ni Tatay Fernando. At ayan po, ala pong balita kay Lola Meli. Ninang Ate Emma, namimiss ni si Lola Meli. Eh, ala po, hindi po makita. Sabi lang daw po, sumama sa taga-palengke, pero ay mataas. Teka lang po, mataas yung daan. Sumama po doon sa taga-palengke daw. Eh, nag-ikot naman po kami ni Tatay Fernando sa palengke. Pinagtatanong po natin, wala din. Siguro, mamaya po, dadalhin naman namin sa palengke si Kuya Picoy. Bilhan natin ang bag sa notebook. Tapos, pagtatanong din uli namin si Lola Meli. At siyempre, Ninang Ate Emma, yung para kay Lola Meli, naidagdag ko na po kay Ate Jessica, naidagdag na po namin. Dahil magtitinda raw po siya ng peloy para kung di man po natin madalaw siya, eh kahit papaano may barya-barya po silang pinagkukuhan. O paano po, hanggang dito na lang po yung aming kwento at aming lakad ni Tatay Fernando dahil hindi po namin natagpuan si Lola Meli. At maraming maraming salamat po at na-miss po ni Ninang Ate Emma si Lola Meli po natin na mahabang panahon po natin na iba-vlog, mahabang panahon po natin na bibidyohan, at kahit pa paano po, mahabang panahon din po natin niyakap, mahabang panahon din po natin nayakap at Ayun. Sana makita pa po natin. Yung prayer request po ni Ninang Ate Emma. Kaya po, Ninang Ate Emma, maraming po salamat. Siyempre, lahat sa lahat po ng Ninang at Ninong ng Biyahe Pagmamahal, maraming salamat. Hanggat nandyan po kayo, itutuloy po namin ito ni Tatay Fernando. Huwag lang kami masisiraan ng service. Ano po, bye-bye na po ha. Bye-bye, maraming po salamat.